Good morning, good morning. Pinapakulo natin ang kangkong at pag malambot na. Good morning. Yan, nilagyan natin siya ng harina. Breading mix, paminta. Natin siya bibilog-bilogin. Saka natin siya ipiprito. Ayan. So guys, pagkatapos natin siyang lagyan ng konting harina, lagyan ng breading mix, paminta, at konting seasoning. Ito na po siya. Binilog-bilog natin. Natin ng breadcrumbs. Kalan natin, ayan. Sinubukan na natin siya iprito. Ayan. Testing lang natin. Ayan. Kangkong. Simpleng luto. Kangkong. Guys, ito na po siya, guys, oh. Ayan. Naluto na po siya. Tikman natin kung gaano siya ka-crunchy. Sarap. Ito na po yung kangkong na kanina na ginayat ko at pinakuluan at nilagyan ng breading mix, konting harina at mga seasoning. Ito na po siya, guys. Ayan. Sawsaw natin dito na with kalamansi, guys, na may sili. Ito, guys, oh. Kangkong, kung paano pasasarapin ang kangkong. Maraming salamat. Thanks for watching. Mag-iwan ka ng bakas.